Aries, ang magpapasigla sa iyong araw, ayon sa gabay ng kalikasan, ay ang sigla ng kulay blue. Ito ay sumasalamin sa karunungan at malinaw na direksyon sa buhay. Kung may mahalagang desisyon kang kailangang gawin, makakatulong ito upang magkaroon ka ng mas maingat at tamang pagpili, maging bukas sa bagong oportunidad na maaaring dumating. Ang mga numero mong suswertehin ay number three at number seventeen. Ito ay nagdadala ng kasaganahan at positibong enerhiya sa iyong araw, at iwasan ang mag-alinlangan at yakapin ang swerteng gabay ng kalikasan. Taurus, ang magdadala ng positibong enerhiya sa iyo ay ang kulay green, na sumisimbolo sa kasaganahan at paglago sa aspeto ng iyong buhay. Ito ay magbibigay ng balanse sa iyong damdamin at magpapalakas ng iyong kumpiyansa upang mas maging produktibo, maging handa sa isang sorpresang maaaring dumating na may kaugnayan sa trabaho o negosyo. Ang mga numero mong suswertehin ay number five at number twenty-two, mga palatandaan ng pag-unlad at magandang kapalaran, at iwasan ang mag-alinlangan at yakapin ang swerteng gabay ng kalikasan. Gemini, ang kulay yellow ang magiging gabay mo sa araw na ito, sumasalamin sa enerhiya, kasayahan, at bagong inspirasyon. Maaari kang makatagpo ng isang pagkakataon na magpapalawak ng iyong kaalaman o makakatulong sa iyong mga plano, maging mas bukas sa pag-uusap at pagbuo ng bagong koneksyon. Ang mga numerong dapat mong pahalagahan ay number eight at number thirty, naghahatid ng tagumpay at masaganang oportunidad, at iwasan ang mag-alinlangan at yakapin ang swerteng gabay ng kalikasan. Cancer, ang kulay silver ang magbibigay liwanag sa iyong araw, sumisimbolo sa proteksyon at kaliwanagan ng isipan. Kung may bagay kang iniisip na bumabalisa sa iyo, ito na ang tamang oras upang ayusin ito, magkaroon ng tiwala sa iyong kakayahan na malampasan ang anumang pagsubok. Ang mga numerong magiging mapalad para sa iyo ay number six at number twenty-four, nagbibigay ng balanse at tamang direksyon sa iyong buhay, at iwasan ang mag-alinlangan at yakapin ang swerteng gabay ng kalikasan.
Leo, ang kulay orange ang magpapalakas ng iyong enerhiya at tiwala sa sarili ngayong araw. Ito ay sumisimbolo ng pagkamalikhain at bagong simula. Gamitin ang iyong lakas upang gumawa ng mga desisyon na makakatulong sa iyong kinabukasan. May pagkakataon kang maging inspirasyon sa iba, kaya't ipakita ang iyong tunay na kakayahan. Ang mga numerong suswertehin ka ay number nine at number twenty-seven, sumasagisag sa tagumpay at personal na pag-unlad, at iwasan ang mag-alinlangan at yakapin ang swerteng gabay ng kalikasan. Virgo, ang kulay brown ang magiging gabay mo ngayon, nagdadala ng katatagan at kasiguruhan sa iyong mga ginagawa. Huwag matakot sa pagbabago, sapagkat ito ang magiging susi ng iyong paglago. Gamitin ang araw na ito upang ayusin ang mga bagay na matagal mo nang ipinagpapaliban. Ang mga numerong dapat mong pagtuunan ng pansin ay number four at number nineteen, mga palatandaan ng katatagan at masusing pagpaplano, at iwasan ang mag-alinlangan at yakapin ang swerteng gabay ng kalikasan. Libra, ang kulay pink ang magpapalambot ng iyong puso at magdadala ng positibong enerhiya sa iyong araw. Ito ay sumisimbolo ng pagmamahal at pagkakasundo sa mga taong mahalaga sa iyo. May darating na magandang balita na magbibigay ng saya sa iyong pamilya o relasyon. Ang mga numerong suswertehin ka ay number twelve at number twenty-eight, naghahatid ng kapayapaan at kasiyahan sa iyong buhay, at iwasan ang mag-alinlangan at yakapin ang swerteng gabay ng kalikasan. Scorpio, ang kulay maroon ang magbibigay sa iyo ng lakas at determinasyon upang harapin ang anumang hamon. Ito ay nagpapahiwatig ng tagumpay sa iyong mga ginagawa at proteksyon mula sa negatibong enerhiya. Huwag matakot humakbang palayo sa mga bagay na hindi na makakatulong sa iyo. Ang mga numerong mapalad sa iyo ay number seven at number twenty-one, nagpapahiwatig ng pag-unlad at positibong pagbabago, at iwasan ang mag-alinlangan at yakapin ang swerteng gabay ng kalikasan. Sagittarius, ang kulay gold ang magbibigay sa iyo ng inspirasyon at positibong pananaw. Ito ay sumisimbolo ng kayamanan, hindi lamang sa material na bagay kundi pati sa karanasan at kaalaman. Panatilihin ang iyong pagiging bukas sa mga bagong oportunidad. Ang mga numerong suswertehin ka ay number ten at number twenty-six, nagpapakita ng tagumpay at masaganang kapalaran, at iwasan ang mag-alinlangan at yakapin ang swerteng gabay ng kalikasan.
Capricorn, ang kulay gray ang magiging gabay mo sa araw na ito, nagdadala ng balanse at matalinong pagpapasya. Kung may mga bagay kang gustong ayusin, ngayon ang tamang oras upang gawin ito, maging mas maingat sa iyong mga desisyon at siguraduhin ito ay makakabuti sa iyong hinaharap. Ang mga numerong suswertehin ka ay number two at number sixteen, sumasagisag sa katatagan at tagumpay sa mga plano mo, at iwasan ang mag-alinlangan at yakapin ang swerteng gabay ng kalikasan. Aquarius, ang kulay violet ang magbibigay ng inspirasyon at kasiglahan sa iyong araw. Ito ay nagdadala ng espiritual na paggabay at bagong ideya na makakatulong sa iyong pag-unlad. Maging bukas sa pagbabago at gamitin ito bilang oportunidad upang mapaunlad ang sarili. Ang mga numerong suswertehin ka ay number eleven at number twenty, sumisimbolo ng bagong simula at tamang direksyon sa buhay, at iwasan ang mag-alinlangan at yakapin ang swerteng gabay ng kalikasan. Pisces, ang kulay turquoise ang magbibigay ng kalinawan ng isipan at positibong enerhiya. Ito ay nagpapahiwatig ng kapayapaan at balanse sa iyong emosyon. Kung may bagay kang gustong simulan, ngayon ang tamang oras upang gawin ito. Magtiwala sa iyong kakayahan at huwag matakot sa pagbabago. Ang mga numerong suswertehin ka ay number fourteen at number twenty-nine, naghahatid ng kasaganaan at pag-unlad sa iyong buhay, at iwasan ang mag-alinlangan at yakapin ang swerteng gabay ng kalikasan.